Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito tayo sa Baka Farm. <laughs> Kasi ang daming baka dun, oh. Ayun, oh, ilang piraso yan, oh. Grabe, tsaka mga kambing, oh. Di ba? So, nandito tayo sa N A I C View para bisitahin yung nag-request sa atin. So, shout out kay ma'am. At syempre, maraming salamat sa kanyang uh, suporta sa ating uh, mga videos at sa ating YouTube channel. Maraming pong salamat sa inyo. Pinahanap niya yung Block fifty. So, since na wala pang mga <laughs> nakalagay na block, so assuming lang tayo na nandito lang ko kayo sa lugar na to. So, ito po yung main road, no? Pagpasok nyo dito, ayan, no? Ito yung main road na yan. Kung yung block fifty, malamang nandito kayo sa lugar na yan. At uh, doon ho yung pinaka-entrance nitong N A I C View. So ito yung malaking highway na to. Ito yung naghahati sa mga bahay na yan. At since na wala pa talagang uh, mga block na nakalagay sa bahay, so kung nakikita nyo yung may sasakyan na yon, ang block na yun ay uh, thirty-two, thirty-three. So at yun na nga, kung fifty kayo, nandito ko yung malamang sa lugar lang na to. Siyempre, itong mga bahay na to, ito yung main road. Meron pa yan katulad nun, no? Papasok dun. Ganyang kahaba pa niya at kadami. So bali, may isang block yan. Ah, dito, papakita. Pasyalan natin, ha. Lipat tayo dito. Lipat natin yung video natin para mas makita ninyo. So ayan, oh. Katulad nito, kung uh, magiging isang block ay ganito. Bali, one, two, three, four, five, six, seven, eight. eight na bahay yan. So kabilaan yan, magiging uh, sixteen, no? Isang block yan. Ang paglalagay nila ng block niyan. So kung gano'n ang magiging orientation nila katulad nito, at ito'y nahati para sa isang block, pareha siya, magkakapantay yan. Katulad nito, magkakaroon na parang pathwalk na yan. Makikita nyo, dire-diretso hanggang yan sa dulo dun. At dito rin sa kabila, ganun din yan, no? Dire-diretso din yan hanggang doon sa dulo na naghahati sa isang block na to. Kung gano'n magiging, kung ito yung isang block na to, no? Halimbawa, uh, block twenty at ang susunod ay uh, block twenty-one. Kung gano'n magiging orientation nila, malamang sa malamang, nandito lang ho kayo sa lugar or nandoon pa kayo sa kabila na yon, sa side na yon, no? Ayun no yung pagkakahati nila. Pero kung block twenty, block twenty pa rin to. So, malamang nandoon pa kasi ayun, nakikita nyo, haba pa niyan, ang dami pa niyan, ang layo pa niyan. At karamihan naman, at kadalasan naman pala, Itong bahay na to, block na to, halimbawa block twenty, ang susunod na ay block twenty-one. Siyempre, yung sa likod niyan, yun ay uh, ganun din, block twenty-one at block twenty kasi kabilaan yung orientation ng bahay, naiisa lang yung block. Pero pag nakakita kayo ng ganito ng pathwalk, ang susunod na bahay na yan ay ibang block na. So katulad yan dito, iisang design yan, pare-pare siya, makikita ko. Lipat pa tayo dito sa kabilang side. So bilangin natin ng bahay, one, two, three, four, five, six, seven, eight. So eight din na bahay to, no? At yun, may tumahol na aso. <laughs> So ito yung hati na rin, yung pinaka highway na to, main road oh, na naghahati sa isang block. At saka pag ano nyo sa kabilang highway, ayan, makikita nyo, panibagong uh, block na naman yan na inahati. Parang katulad yun, oh, papasyal tayo doon, didiretso pa tayo para mas makita nyo pa yung isa. Para mas uh, ma-analyze nyo na ganun yung orientation ng bahay. So katulad nito, one, yun, one, two, three, four, five, six, seven, eight. So eight yan. So kabilaan yan, sixteen yan. At makikita nyo yung sinasabi ko sa inyo na parang pathwalk, palusot, papunta doon sa kabilang side naman. So ayan o. Diba? Dire-diretso yan hanggang doon sa dulo. <laughs> Pare-parehas yan. At uh, dito, parang parehas lang ang isa. No? <laughs> Pero doon tayo nanggaling kanina, may puno pa rin siya rito. <laughs> Yung doon sa inano natin, may puno pa rin yung kabilang side. So ayan, tagos pa rin yan doon. At makikita nyo, ayan dyan ay highway na yan, yung maliwanag na yan. So highway pa rin yan na naghahati papunta doon sa kabilang block. Okay? So ayan, no, papasyal tayo dito sa kabila. Doon sa naghanap ng block fifty, block forty, so hindi natin ma-identify pa talaga kasi nga wala ho talaga pang nakalagay na block yung iba. So since kapag ka re-relocate na kayo dito, inaayos na lang nila yung bahay kaagad. Ayan, katulad dito, diba? Wala pang nakalagay. So ongoing pa yung pagsasaayos ng mga kabahayan na yan. So di ba doon sa kabila, kung block twenty-one yon, itong kabilang side na to ay block twenty-one pa rin. So talikuran yung isang block. Okay, ayan. So yung uh, nagpapahanap sa atin ng block fifty, so malamang sa malamang ay nandito lang ho kayo sa lugar na to.
So ayun, hindi pa talaga natin ma-identify yung uh, kung alin yung block, kung alin yung block fifty na pinahanap po ninyo. So ayun, may mga narelocate na dito sa lugar na to. So mga parang nakaraan two weeks ago, parang wala pa. Wala, may aso na. <laughs> Ay, Diyos eh. <laughs> Gandang hapon po. Ay, salamat. <laughs> Kasama ko sa video ko, sir, ha. <laughs> Ah, shout out kila ate. <laughs> Kila, kila kuya. Taga saan kayo, kuya? Ah, saan kayo galing bago kayo nalipat dito? Ah, dito, taga dito din lang kayo. Ah, okay. <laughs> So, yun. Tapos kailan kayo nalipat dito?
February eight.
Ah, February eight. Ah, okay. Ay, isang buwan na rin, no? Higit, no? Okay, so yun. Si Kuya, salamat sa inyo. Shout out sa inyo kila Kuya. At yun, ah, nalipat sila Kuya. Itong February eight lang dito. So yun, may mga may mga nalilipat na talaga, may mga nare-relocate na. Katulad ito, Block thirty-seven na pala to. So, Block thirty-seven, yung kabila niyan. So, malamang, depende. At uh, dun sa kabilang side na yun dun, pwedeng ibang block na yun. Ayun yung sinasabi ko. Sa ngayon, di pa natin ma-identify, pero kung talagang ililipat na kayo dito, ayun ang sinasabi ko, uh, ayusin na yung bahay talaga. Gandang hapon ate. <laughs> Nalipat kayo din dito, te? Saan kayo galing, te? Wala yung bago. So, ayan sila ate, uh, taga Malainen. Kayo yung mga nasa highway?
Hindi po.
Sa Malainen Bago, sa bukid. Sama ko kayo sa video ko, ha? <laughs> sa, sa bukid, sa may Malainen Bago. Saan pa din doon? Di ba highway? Malainen Bago, yung dito banda? Fifth Street. Ah, sa kabilang side. Hindi dito sa may mga pabahay na ano. Ah, okay. <laughs> So sa kabilang side kayo na Malainen Bago. Buti nalipat kayo dito, no? Na-relocate kayo. Kailan lang kayo nalipat eh?
Nung ano kami, last February.
February. Ah, ang tagal-tagal lang. Kasama sa inyo sila kuya. Ilang pamilya kayo, te?
Ito.
Pito. Ah, mabuti. At least kahit pa paano, yun. Ah, yung dati yung tinitira, ano yung bahay ninyo? Wala na. Ano yung mga kubo-kubo yung ah, sa bukid yun, sa bukid. Ah, at least ayun, nalipat na kayo dito. Maganda na yung bahay, no? Ah, mas konkreto. At saka talagang may laruan na rin yung mga bata. Ayun, so ayun sila ate, ah, mga narilo, bali pitong pamilya sila na na-relocate dito rin sa may NAIC View. So doon sa kabila na yun doon, may na-relocate din doon, doon sa may van na yan dyan banda, may na-relocate at sila ate kailan lang itong year na to, na-relocate sila dito sa may NAIC View pa rin. <laughs> Bali pitong pamilya sila. So okay ate, maraming salamat. Thank you. Okay, yun lang. Ay.
Ay, ayun yung ah, update natin. So ate, na hinahanap natin yung block mo. Di pa natin makikita yung block na pinanap nyo kasi karamihan ay wala pang mga block. Pero yun, kapag ka ililipat na kayo dito, katulad nila ate, one hundred percent ma-identify na yon. <laughs> Okay, so ayan yung lugar natin dito sa N A I C View. At ah, ito yung ah, update natin. Okay. So go na tayo. Marami pong salamat sa inyo at ah, maraming salamat sa mga walang sawang sumusubaybay sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Thank you. Go na tayo.